Hello guys, nandito kami sa garden namin sa likuran. Garden ni tatay. Ayan, may mga patola. Patola.
Mamaya pa dyan nakaano.
Ayan. Ayun oh, Ate Nita oh. Patola. Ayun.
Sige, kunin mo na.
Ayan. Tapos palitan mo ng plastic. Yung sa dulo pa doon meron oh.
Sayang to, ang dami.
Ayan. Oh, Ate Nita. Asan yung nakuha mo?
Ito po.
Yan. Ayun pa sa dulo, Ate Nita. Yan. Ayun. Maliliit. Ayan.
Magulang na.
Hindi pa. Pwede pa yan.
Hindi.
Lamas-lamas yan eh. Pwede pa.
<laughs> Lamas, lamas, grabe.
Yan. Ang magtanim ay di biro. Laging nakayuko. <laughs> Yan. Ito garden ni tatay. Ang daming patola, no? Ay, may Ate Nita, yung maliliit. Umilagay sa ano, oh.
Sige.
Ayun, ang dami. Yan, guys.
Oo, pwede na.
Patola. Ang daming bunga. Ito may mga maliliit pa, oh. Ito, oh. Ilagay mo rito, Ate Nita, yung ano, plastic. Yan. Maraming ano, marami. Kaya lang, ano. Yung sa dulo. Sa dulo, maraming maliliit pa. Marami pa ibubunga to, no? Dal. Yan, si Ate Nita. Ilan nakuha mo?
Pero ayan. Dalawa.
Dalawa?
Pero yan, palipas na yan.
Two for you.
Palipas na yan.
Ayan, pwede yan. Ayan. Mga basang kilong anak po, tinanggal pa yung ano, bulaklak. Ayan, ilagay mo na yung plastic.
Diyan mo nalagay.
Ilagay mo sa plastic. Oh. Ayan. Naka-harvest pa tayo ng ano, patola. Ayan. Ito yung nilinis namin nung nakaraan eh. Ayan. My property. Ayan.
Let's go na, let's go! Kasi ano,
Ayan. Yung kamoteng kahoy natin, alam ko may saging pa ako. Dahil may saging pa rin, no. May bunga na rin saging na hinaano nung nakaraan, no.
pumangit.
Oo.
Hindi na yan nalaki.
Kamoteng kahoy.
Hindi na lalaki yan. Pumangit na.
Oo.
Sayang. Ayan yung saging.
Yung kamoteng kahoy. Saging ay meron sana maabot ako yung saging.
Wala na, tis na.
Wala na, tuyot na.
Hindi na lumalaki.
Ayan. Okay. Hali ka na.
Ah, buto si Ate Nita, oh. Oh, marami nakaani na siya, oh.
Saan? Oh.
Oh, may patola na.
How many tree?
Oh.
Three patola.
<laughs> Ah, iuwi pa yung suha. <laughs> Let's go na.
Binitbit ko lang.
Kaya, let's go na. Ako yung mga ano nyo, tiga-video, ano nyo. Oo.
Grabe.
<laughs> Oh, TikTok muna dyan, TikTok.
Nakatalikod na.
<laughs>
<laughs> Ayoko, dapat sumayaw.
Yan. Okay.